Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Pangulong Marcos, kabrigada, ipinag-utos na sa PNP at DILG ang paghahanda sa pag-aresto kina Discaya at ilang mga individual na sangkot daw sa mahigit kumulang 100 million pesos na ghost project sa Davao Occidental.
Round 2 ng bidding sa mga luxury cars ng Discayas. Umarangkada na. Pero ang kontrobersyal na Rolls Royce mukhang hindi na mabibenta.
Samantala, itinuturo ni Zaldy Co na bagman daw ni Pangulong Marcos na si Justice Undersecretary Cadiz nag-resign na sa pwesto.
Congressman Tinio, nanindigang maraming palusot si Congressman Pulong Duterte sa pagtangging humarap sa pagdinig ng ICI.
Matapos ang maagang pamasko, mga kabrigada, sa mga motorista, big time rollback sa diesel nitong Martes. Oil price hike naman, namumuro na sa susunod na linggo.
At ang bagyong Wilma, inaasahan pong maglalandfall na ngayong gabi. Pero ang taglay na hangin ng bagyo hindi na inaasahan na lalakas habang nasa kalupaan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, December 5, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Di Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada Ombudsman, inirekomenda na ang pagsasampa ng kasong kriminal laban sa mga sangkot sa milyong-milyong pisong Ghost Flood Project Control sa Davao Occidental. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inirekomenda na ng Office of the Ombudsman ang pagsasampa ng kasong kriminal laban sa mga sangkot sa umano'y Ghost Flood Control Project sa Culaman Jose Abad Santos, Davao Occidental na nagkakahalaga ng halos 100 million pesos. Sa report ng Pangulo sa publiko, sinabi nitong nakita ng Ombudsman na may basehan para sampahan ang kasong malversation through falsification at paglabag sa Section 3E ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang ilang personalidad mula sa St. Timothy Construction Corporation at ilang opisyal ng DPWH na pinaniniwalaang nagproseso ng pekeng dokumento para mailabas ang pondo ng proyekto kahit walang anumang konstruksyon na naganap. Lumitaw sa investigasyon ang flood control project na ipinagkaloob noong January 2022 Ay idineklarang natapos sa papel, ngunit base sa inspeksyon ng CIDG nitong September 25, 2025, walang makitang anumang struktura sa lugar. Kinumpirma ito ng mga leader ng Indigenous Peoples at barangay officials sa kanilang joint affidavit. Napatunayan din ng Ombudsman na ang final billing, certificate of completion at inspection reports ay palsipikado, habang ang mga larawang isinumite ng mga respondent ay walang timestamp at walang patunay na tumutukoy sa naturang proyekto. Inilahad sa reklamo ang mga pangalan mula sa St. Timothy Construction, kabilang sina Zara Rowena Discaya at Maria Roma Angeline Remando, pati na ang ilang DPWH personnel na umano'y nagpabilis ng pag-aproba ng mga dokumento na nagresulta sa pag-release ng buong pondo. Kaugnay nito, inatasan ng Pangulo ang DILG at PNP na tiyaking matutunton ang kinaroroonan ng mga pinangalanang individual upang agad na maaresto sakaling maglabas ang korte ng arrest warrant. Ayon pa sa punong ehekutibo, umpisa pa lang ito at marami pa silang ipapakulong at magpapasko sa kulungan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, dalawa pang luxury vehicles ng mga Discaya na benta na. Pero ang Rolls Royce na may payong, wala pong nagbid. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Natapos na ang ikalawang public auction ng Bureau of Customs para sa apat pang luxury cars ng mga Discaya. Unang naibenta ang Toyota Tundra 2022 na may floor price na 3.47 million pesos at nakuha ito ng RMCE Metal Products Trading Corporation sa halagang 3.48 million pesos. Nabili naman ni Jose Maria Esteban III ang Toyota Sequoia 2023 sa presyong 6 na milyong piso mula sa floor price na 4.6 million pesos. Binayaran ng mga winning bidder sa cash ang kabuong halaga. Samantala, bigong maibenta muli ang Rolls-Royce Cullinan at Bentley Bentayga dahil wala pa ring bidder na nagpakita ng interes. Umabot sa 9.48 million pesos ang total revenue collection mula sa dalawang naibentang sasakyan. Mapupunta ito sa forfeiture fund ng BOC bago i-remit sa National Treasury. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nagbitiw na raw sa pwesto si Department of Justice Undersecretary Jose Cadiz. Kasunod yan ang alegasyon na sangkot siya sa korupsyon na may kaugnayan sa flood control scandal.
Kinumpirma ito ni Palace Press Officer Claire Castro sa press briefing ngayong araw, batay niya sa impormasyon mula naman sa Department of Justice. Nabatid na isa si Cadiz sa mga personalidad na nabanggit ni dating Congressman Zaldy Co na umano'y bagman ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero hindi naman makumpirma ni Castro kung may kaugnayan nga si Cadiz kay Pangulong Marcos.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, binigyan diin ni Alliance of Concerned Teachers Party List Representative Antonio Tinio na tila nagiging marami na ang palusot ni Congressman Paolo Duterte kasunod ng hindi nito pagsipot sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure. Ito'y matapos ang Facebook post ni Duterte kahapon kung saan sinabi nitong hindi umano siya umatras, ayaw lang daw niya ng palabas. Idiin pa nito na kung naniniwalang independent ang ICI, tila hindi nagpapakita o nakikita na propaganda factory ito ng palasyo. Sa panayam ngayong araw ng Brigada News FM Manila kay Tinio, sinabi niyang maraming palusot si Duterte. Dagdag pa niya ang pinakamadaling gawin ng mambabatas ay patunayan ang kanyang mga sinasabi na welcome ang investigasyon sa kanya.
Well, daming palusot, no? Pinakamadali ay pangatawanan niya yung kanyang mga sinasabi, ayan nga, sa social media, sa publiko, na welcome daw ang investigasyon sa kanya. No? Pero eto, may aktual na pagkakataon ay inayawan at nahanapan ng bagong dahilan. No? Nung una, ang dahilan ginagamit ay sabi, kongresista ako, wala kayong kapangyarihan sa akin, wala kayong kapangyarihan na i-summon ako. No? Tapos ngayon may iba na naman na na palabas ito or trap.
Ayon pa kay Tinio, may mga ipinasa silang mga pag-aaral na hindi bababa sa 80 kontrata ng mga questionableng proyekto sa ICI. Dahil dito umaasa silang mas mapapalalim pa ng ICI ang kanilang investigasyon sa mga flood control projects sa Davao 1st District sa kabila ng hindi pakikipagtulungan ni Duterte.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, bukas ang transport group na Manibela na bawiin ang kanilang inanunsyong 3 araw na tigil pasada sa susunod na linggo, December 9 hanggang 11. Kung maalala, ikinasa nila ang 3-day transport strike dahil sa diumano'y walang habas na pangungutong sa kanila ng ilang mga enforcer, lalo na't alam naman daw na wala pa talaga silang pinal na prangkisa. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Manibela National Chair Mar Balbuena, sinabi nitong handa silang iatras ang banta nilang welga basta ba't mapakinggan ang kanilang hinaing.
Ngayong araw nagmarcha at sumugod sa tanggapan ng mga transport agencies. Dala-dala nila mga pangalan ng mga umunoy sangkot sa pangungutong, kaya pangako ni Balbuena, ititigil nila ang protesta sakali mang mapanagot na ang mga ito.
Parang naghahanap po ng di mo maintindihan itong mga to, kung naghahanap pa ng dokumento, naghahanap lang ng pagkakakwartahan. Kasama po doon sa hihilingin natin ay expulsion o hindi lang pagsuspinde, kundi talagang tanggalin kasi nakaugat na sa mga taong ito yung pangungurakot, mga payola, mga panggigipit dyan sa ating mga driver, mga kapwa natin driver.
Oh. Oo.
Kung hindi po tatanggalin yan, tuloy po ang tigil pasada natin.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, napanatili pa ng Bagyong Wilma ang lakas nito bago ang inaasahang paglalandfall ngayong gabi o bukas ng umaga sa Eastern Visayas o sa Dinagat Islands. Sa 11 a.m. Bulletin ng PAGASA, huli pong namataan ang sentro ng Tropical Depression Wilma sa layong 235 kilometers silangan ng Borongan City sa Eastern Samar. Taglay ang lakas ng hangin na aabot ng 45 kilometers per hour at bugso namang papalo ng hanggang 55 kilometers per hour. Ayon sa Weather Bureau, inaasahang tatawid ito sa Visayas papunta sa West Philippine Sea ngayong weekend. Sa ngayon, mga kabrigada, hindi na inaasahan na lalakas pa ang bagyo at mananatili bilang tropical depression sa mga susunod na oras. Ibig sabihin, paglabas pa nito ng West Philippine Sea, inaasahan na magkakaroon ng minimal intensification habang wala na sa kalupaan sa Visayas at sa Palawan area.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ngayon nakataas pa rin ang signal number 1 sa mga sumusunod. Southern portion ng Sorsogon, mainland Masbate, kabilang na ang Ticao Island, Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Cebu, kabilang ang Bantayan at Camotes Islands, Bohol, Northern at Central portion naman ng Negros Occidental, Siquijor, Northern at Central portion ng Negros Oriental, Eastern portion naman ng Iloilo, Eastern portion ng Capiz, Guimaras, Surigao del Norte kabilang ang Siargao at ang Bucas Grande Islands, maging ang Dinagat Island, northern portion naman ng Surigao del Sur, northern portion ng Agusan del Norte at ang Camiguin.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, preemptive evacuation isinagawa sa halos 1,000 residente. Yan po ay sa Biliran bilang paghahanda sa Bagyong Wilma. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagpatupad ng preemptive evacuation sa lalawigan ng Biliran dahil sa banta ng Bagyong Wilma. Batay sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, kabuang 976 individuals o 261 families ang inilikas mula sa munisipyo ng Naval, Biliran. Samantala, 25 seaports ang kasalukuyang non-operational dahil sa sama ng panahon, kung saan 23 dito ay nasa Region 8 o Eastern Visayas at 2 sa Negros Island Region. Dahil dito, 425 passengers, 112 rolling cargoes at 5 vessels ang stranded. Nagsuspend rin ng klase ang iba't ibang lokal na pamahalaan sa Region 8 at NIR. Patuloy namang nakikipag-ugnayan ng NDRRMC sa mga regional DRRM councils at iba pang ahensya upang matiyak ang tuloy-tuloy na monitoring, disaster response at pagbibigay ng kinakailangang tulong sa mga maaapektuhang lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, Teachers Group naman, kabrigada, hindi raw magdadalawang isip na magkasa ng mass leave kung patuloy na hindi sila pakikinggan ng pamahalaan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sana all at dapat all. Ito ang iginiit ni Alliance of Concerned Teachers o ACT Chairperson Ruby Bernardo matapos taasan ang sahod ng mga military in uniform personnel o MUP. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Bernardo, sinabi nitong matagal na nilang hinihiling ang dagdag na sahod dahil noon pa man ay napag-iiwanan na ang kanilang kinikita. Para umano sa kanila, kung magdadagdag ng sahod, dapat lahat. Nakadidismaya raw na isang executive order lang, kasado na ang salary increase sa MUP, pero ang kanilang grupo ay nakararanas ng mahabang proseso para sa kanilang mga panawagan. Iniugnay din ni Bernardo ang usapin ng destabilisasyon sa hanay ng militar at kinwestiyon kung ito ba ang dahilan para unahin ito ng pamahalaan.
Sabi nga natin, talagang nakakadismaya, no, na isang executive order lamang ng Pangulo ay mabilis magtaas doon sa ating mga kapulisan. Samantalang tayo, naglalabi pa doon sa ating mga congressman, sa ating mga senador, no? At hindi na kinakailangan pa, no, nung ating mga MUP na pumila. Malinaw po na reflection kasi yung mabilis na pagtataas ng sahod ng ating mga MUP, nung priority ng ating Pangulo, no? Porket ba hindi may kinalaman doon sa destabilization sa loob ng gobyerno, syempre yung loyalty rin, no, nung ating mga kasundaluhan at kapulisan doon sa ating Pangulo ay mabilis, no, yung pagtataas ng sahod. Kaya sa amin, ang panawagan talaga natin ay sana all, dapat all, no, ay itaas yung ating mga sahod ng ating mga government employees
Oo. Oh,
Kasunod niyan, mariing sinabi ni Bernardo na kung talagang magiging matindi ang pangailangan ng mga guro, hindi sila natatakot na magkasa ng mass leave. Aniya, hindi naman aabot sa ganoong sitwasyon kung napakikinggan lang sana sila ng gobyerno. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, matapos ang halos 3 pesos na rollback sa presyo po ng diesel nitong Martes, mukhang umento na naman ang magiging paggalaw sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa pagtaya ng mga oil industry sources, oil price hike ulit ang posibleng paggalaw sa presyo ng diesel at maging ng gasolina. Matapos nga ang 4 na araw na trading, naglalaro sa 20 hanggang 40 sentimos ang posibleng itaas sa kada litro ng diesel. Sa gasolina naman, posibleng lampas piso ang madadagdag mula 90 centavos hanggang 1 peso and 10 centavos kada litro. Rollback naman ang posible sa kerosene mula 10 hanggang 30 centavos sa kada litro. Ang estimate na ito, mga kabrigada, ay resulta pa lamang ng 4 na araw na trading batayan sa Mean of Platts Singapore. Maaari pa itong madagdagan o mabawasan. Bukas araw po ng Sabado, ilalabas ang final estimate sa presyo. Lunes naman ia-anunsyo ang final price adjustment at magiging epektibo sa araw ng Martes, December 9.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Di Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa ating Brigada Christmas Countdown, 20 days na lang, Pasko na. Mula rito, kabrigada, sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.